Ang Ministry for Ethnic Communities at ang National Emergency Management Agency ay nagtulungan upang lumikha ng seryeng ito ng mga video para alam ng komunidad ang dapat gawin upang maghanda para sa iba't ibang mga sakuna at emerhensya at paano tutugon kung mangyari ang mga ito. Magkakaemerhensya anumang oras, saan man. Maaaring kabilang dito ang mga lindol, baha, bagyo, tsunami, sunog, at aktibidad ng bulkan. Kapag may emerhensya, ang Civil Defense at Emergency Services ay magiging abala sa pagtulong sa mga taong higit na nangangailangan sa kanila. Kaya mahalagang may plano ka para alagaan ang sarili at ang iyong pamilya. Ipapaliwanag sa video na ito ang kailangan mo sa isang emerhensya. Maaaring ma-stuck ka sa bahay na walang kuryente, tubig o pagkain ng ilang araw sa isang emerhensya, o baka hindi ka makauwi, kaya tiyaking mayroon kang mga supply na kailangan mo para makaraos sa mga lugar na ginugugulan mo ng maraming oras, gaya ng sa trabaho o paaralan. Dapat may pagkain ka na hindi mo na kailangang lutuin. Kainin muna ang pagkain sa fridge at freezer dahil ligtas na oras ito para kainin ito. At kung kaya mo, ibahagi ang mga supply sa mga kapitbahay. Maaari kayong magtulungan para makaraos. Kung kailangan mo ng natatanging pagkain, tiyaking mayroon kang sapat na pagkain na tatagal ng 3 araw sa bahay. Kung kailangan mong lumikas, ang mga emergency shelter ay baka wala nang pagkaing kailangan mo, kaya maghandang dalhin ito pag-alis mo. Kailangan mo ng tubig, mga 9 na litro kada tao, para sa 3 araw o mahigit pa. Sapat ito para inumin at para sa batayang kalinisan. Kailangan mo ng flashlight at ekstrang baterya at solar o de-bateryang radyo, reserbang supply ng gamot, first aid kit, makapal na damit at pagkain para sa mga alagang hayop. Tiyaking mayroon kang work gloves, hustong mask na P2 o N95, toilet paper at malaking plastic na timba bilang emergency toilet. Hindi mo kailangang ilagay ang lahat sa iisang lugar, pero kailangang mahanap mo ito sa dilim, kaya gawing madaling mahanap at makuha ito. Dagdag pa sa mahalagang supply, tiyaking mayroon kang grab bag sa mga lugar na madalas mong tigilan gaya ng bahay, iyong kotse o trabaho. Ang grab bag ay maliit na bag na may mahalagang supply. Sa grab bag, dapat ay mayroon kang panlakad na sapatos, makapal na damit, kapote, sombrero, tubig at chichiryang pagkain. Para din ito sa mga sanggol at alagang hayop.
Ang iyong grab bag ay dapat may hand sanitizer, portable na phone charger, pera at mga kopya ng mahalagang dokumento at mga kopya ng photo ID. At kailangang ang iyong grab bag ay may mga gamot na baka kailanganin mo at first aid kit, mask o panakip sa mukha, flashlight at radyo na may mga reserbang baterya. Kung magda-drive ka sa matinding panahon, baka gusto mong magdala sa kotse ng brush at pala, mga tire chain, windscreen scraper at makapal na damit. Para sa higit pang impormasyon tungkol sa paghahanda at pagtugon sa mga emerhensya, pumunta sa www.getready.govt.nz. Tandaan, kung kailangan mong kontakin ang government services sa isang emerhensya at kailangan mo ng suporta sa wika, makakahiling ka ng interpreter.